Basahin po natin ang 1 Corinto chapter 5 verse 1 up to 13. Sa kasalukuyan, nababalita sa inyo may pakikiapid, at ang ganyang pakikiapid ay wala kahit sa mga Hentil, na isa sa inyo ay nag-aari ng asawa ng kanyang ama. At kayo'y mga mapagpalalo, at hindi kayo bagkus nangalumbay, upang maalis sa gitna ninyo ang gumawa ng gawang ito. Sapagkat ako sa katotohanan, bagamat wala sa harapan ninyo sa katawan, ngunit ako'y nasa harapan ninyo sa espiritu. Akin ngang hinatulan ng gumawa ng bagay na ito, na tulad na ako'y nahaharap. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, nang nagkakatipon kayo at ang aking espiritu, nataglay ang kapangyarihan ng ating Panginoong Hesus, upang ang ganyan ay ibigay kay Satanas sa ikawawasak ng kanyang laman, upang ang espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong Hesus. Hindi mabuti ang inyong pagmamapuri. Hindi baga ninyo nalalaman na ang kaunting libadura ay nagpapakumbo sa buong limpak? Alisin ninyo ang lumang libadura upang kayo'y maging bagong limpak, na tulad sa kayo'y walang libadura, sapagkat ang kordero ng ating Paskwa ay naihain na sa makatawid bagay si Kristo. Kaya nga ipangili natin ang pista, hindi sa lumang libadura, ni sa libadura man ng masasamang akala ng kasamaan, kundi sa tinapay na walang libadura ng pagtatapat at ng katotohanan. Isinulat ko sa inyo sa aking sulat na huwag kayo makisama sa mga mapakiapid. Tunay nga hindi ang ibig sabihin ay sa mga mapakiapid sa sanglibutang ito, o sa mga masasakim at mga manglulupig, o sa mga mananamba sa Diyos-Diyosan, sapagkat kung gayo'y kinakailangan magsialis kayo sa sanglibutan. Datapwat sinusulatan ko nga kayo na huwag kayo makisama sa kanino mang tinatawag na kapatid, kung siya'y mapakiapid o masakim o mananamba sa Diyos-Diyosan o mapagtungayaw o manglalasing o manglulupig, sa gayo'y huwag man lamang kayong makisalo. Sapagkat ano sa akin ang humatol sa nangasa labas? Hindi baga kayo nagsisihatol sa nangasa loob? Datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masamang tao. Amen.